Hello guys, Happy New Year. Wala kaming handa. Pero nagpunta kami sa kapatid ng asawa ko kasi sila may handa. Dito kami. Dito kami. Nandun sila sa labas naghanda. Pero dito ako sa loob dahil wala pang baby. Maya maya na alas onse na eh, alas onse mag alas dose na. So, alas onse, ano yata, ano yung oras? Wait lang, tingnan ko. Basta, Happy New Year, Happy New Year sa inyong lahat. Guys. Dito kami nag-New Year dahil um, may pera naman sana kami, kaso binayad sa utang dahil nagkautang, may utang kami dahil nung nanganak ako, nung nanganak ako dito, kaya may utang kami. May, may pera naman sana kaso kuwang uh, panggatas na lang niya at saka pampers. Libre naman kami bigas. Kaya ayun. Okay. Minsan lang naman mag ano, minsan lang naman mag ibang mag dito mag New Year. So first time ko rin dito nag New Year sa kanila, sa kapatid niya. Maiba yung boses ko kasi may sipon ubo ako eh. Masakit ulo ko. Sige, yun lang guys. Happy New Year's! Happy New Year sa inyong lahat. Ay, salamat sa subscribing ko. Bye-bye.